Oh, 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 la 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 la.
Okay, di ito tamang-tama doon sa nagtatanong mo na ano, kaibigan, ano, para sa ating mga manonood, ano, ito ang magandang food for the soul ngayong huling araw ng linggo. Ang ating po, biblically speaking, ano ang kalooban ng Diyos na gawin ng tao sa mundo habang nabubuhay pa siya? At ang sasagot niyan ay si Brother Eli Soriano.
2:10 ng Efeso, ganito nakasulat.
Sapagkat tayo'y kaniyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran.
Ang ganda-ganda ng sagot eh. Anong dapat gawin ng tao habang nabubuhay? Sabi ng Apostol Pablo sa salita ng Diyos, tayo kanyang gawa, nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Habang buhay tayo, lalakad tayo ron. Alin yon? Gagawa tayo ng mabuti. Habang buhay tayo, mabuti ang gagawin natin sa kapwa, sa magulang, sa anak, sa kapatid, sa kaibigan, sa kapitbahay. Lahat ng pwede natin gawing mabuti, gawin natin. At bahala na ang Diyos sa atin pagdating ng paghukom kasi lahat ng mabuting gawa, hindi magbubunga ng masama. Gagantihin ng Diyos ng kabutihan ang bawat gawang mabuti ng tao.